Hello guys, magandang tanghali po sa inyong lahat. Uh, narito na naman ang, ang uh, panibagong video na pwedeng ay, ay, ano sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito, gulay na gagataan, sitaw, ampalaya, kalabasa. So ito merong ano din, flying fish na piprito, tihalo. At ito yung gagataan ko mamaya. Ito yung aking ano, panggata.
Hmm, oh.
Ito guys, kasalukuyan ko na kaya itong aking panggata sa luto yung gulay mamaya. Ito sa gagataan na yun. Ito, dalawang nyog para mas masarap. Isang malaking nyog, isang maliit. Yan. Pero maraming gata. Makapalaman yung kanyang laman yun. Yan. Panggata doon sa gulay na aking nakaprepare doon. Uh, medyo ano eh, <clears throat> parang um, kung anong recipe no, parang pinakbet ba yun? Ginataang ano, ginataang gulay, gulay mix pala yun. Ginataang gulay mix. Ayan.
Sa isang araw, ilan na-upload
Okay.
Hmm, hmm.
ni Uncle?
Piga-piga natin mga itong panggata natin sa gulay. Ayan. Piga lang muna para dalawang beses ang piga. Yung bubukod natin yung unang unang gata. Natin yung marami gata na gata, pampalasa ito mamaya. Tubig ng takuloy.
Yan.
Yan. Ito guys, pigain natin ang mga pigain.
Yung ikalawang gata yan.
Dalawang gata ito na. Ikalawang gata. Ito yung pansabaw natin sa gulay. Gulay mix. Tingnan natin magaling para makuha yung kanyang gata.
Okay.
Hello guys, ito naluto na yung aking uh, recipe ulam. Ginataang uh, gulay mix. Ito, ready for eating na. Sasandakin na natin. Lalagyan natin sa mesa.
Ready to eat.
Yan, ready to eat na po ito.
Yummy, yum, yum.
Yummy, yummy. Ginataang gulay. May konting
Pakbet. Ginataan.
yan.
Yan po. Isa pa, lagyan pa natin itong isa. Yan. Ito pa tayo ng isa. Ang sarap. Ayan guys, sarap-sarap nito.
Yummy, yummy, yummy.
Ginatan. Yummy, yummy. Masarap. May sabaw na konti. Yan. Okay, kain na po tayo. Yan. Guys, maraming salamat sa inyong pagpanonood, panonood sa aking uh, video, sa aking pagluluto. God bless you.